Yo, what's up mga ka-works? So ito na yung pangalawang araw na tinayo namin yung scaffold dito sa West Elevation. Ito yung quick stitch. Medyo natagalan kami mga ka-works, gawa ng napakahirap i-erect yung quick stitch. So andito na yung mga gamit. So ayan si Mark. So ayan mga ka-works. So ayan yung idol, idol! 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 Ayun. So ayan sila si Darwin. Darwin! Darwin! Ayan si Darwin mga ka-works, no? Ayan. B-Max! B-Max! So ayan si B-Max. So ayan si Romeo Katakutan. Good morning, good morning mga idol. <laughs> B-Max! B-Max! Saan si Borloloy? Yon. B-Max! So ayan si B-Max mga ka-works, no? Napakahirap i-install yung mga ibang gear mga ka-works gawa ng quick stitch. Iba talaga pag quick stitch. I-compare mo sa ring type mga ka-works, no, system. So ayan, nasa fourth lip pa kami. So hanggang level six yung internet namin mga ka-works. So bale isang lip.